Kapuso, heat index sa pila ka lugar sa Western Visayas nagapabilin nga mataas nga nagalapaw sa 40 degrees Celsius. Samtang kuto, madasig ang pagmuad bangod sa mainit nga tiyempo. Paano ini malikawan? Hibaluon sa report ni Zen Kilantang Sasa.
Halin sang Marso 29 tubtob subong nga adlaw, wala naganubo ang maximum heat index sa Roxas City, Capiz, Mambusao, Capiz, Iloilo City, Dumangas, Iloilo, kag La Carlota City, Negros Occidental. Yara sa 40 to 44 degrees Celsius ang nabatyagan nga kainit sa nasambit nga mga lugar sa rehiyon. Base sa forecast sang PAGASA subong nga adlaw, na-record ang 42 degrees Celsius sa Dumangas, Iloilo, samtang 41 degrees Celsius naman sa mga syudad sang Iloilo kag Roxas.
We can also consider sa mga factors nga especially aton nga areas nga ina is either damo structures or mga concrete nga mga air nga mga buildings sa palibot naton, and also consider naton ang aton nga kadagatan or lapit sa dagat, since ang aton nga tubig is also ga-consider man siya sa may factors nga gapa-evaporate or gadugang sa nga moisture sa aton nga air nga gadugang ang humidity.
Nahibaluan ang heat index ang aktual nga air temperature kag humidity ukon ang usbong sang tubig sa hangin. Sa pagtaas sang humidity, nagataas man ang heat index sa isa ka lugar. Sa tion sang mainit nga tiyempo, nagadamo man ang kuto sa buhok sang tawo. Kada adlaw ginakutuhan ni Manang Fem ang iya kabataan. Apisar nga ginasunod kasugkay sang ila ginikanan, hindi sa gihapon maubos ang kuto sang kabataan.
Gapahinguto man sila. Amo na tapos mga buhi ila kuto, ila lusa. Ari ginadaan no laba iya buhok ay damo-damo kung kis-a.
Panugyan sang health authorities, magligo adlaw-adlaw kag maggamit sang shampoo nga pangontra sa kuto.
So kung hindi madula ang kuto kag lusa, madamo, sige-sige siya. Gapanglaton siya dayon sa household.
Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.